Kadakulo. Kaya na, oh, pwede na pamayong oh.
Oh, ako, payong na.
<laughs> Hello mga ate, magandang araw. Si Ate Ping po ito. Yes, tawagin niyo na lang akong Ate Ping dahil yun ang kadalasang tinatawag nila sa akin. At ngayong araw nga ay samahan niyo akong manguha ng gabi. Ito yung apay na tinatawag sa amin dito sa Bicol. Yung ginagawang laing. Alam ko natatakam kayo. Alam niyo yun, di ba? At sa mga hindi nakakaalam, ito po ay isang dahon na malalaki at ginagawang gulay na pang-ulam. At syempre, habang papunta kami dito ay nadaanan nga namin itong fish pond ng aking pinsan. Ang dami niyang alagang isda. At habang pupunta nga kami sa kukuhanan namin ng gabi ay nadaanan namin itong napakalawak na palayan nila. O ayan na nga pala yung mga gabi na sinasabi ko sa inyo na ginagawang laing. Nauna na nga sa amin ang aking pinsan para kumuha dito. At sumunod na lang kami ni Mama para kumuha na din. Malawak nga din pala itong taniman niya ng kanyang gabi. At ang sabi nga ng aking pinsan ay marami nga ang dumadayo dito para bumili nitong gabi. Sa sobrang laki nga nito ay pwede mo na siyang gawing payong kapag umuulan.
Sana isus ko, duang piraso mo gid gulayon, ayo ka nagulay. Yo kadrakulo, kalapad.
Ini yun ini sisira masih si pakai customer tab singkwenta kilo.
Ay nang karayon.
Ang papay.
Isus, pirang piraso sa nato singkwenta. Kadrakulo, sila sa isus, yan oh. Dakulo oh, grabe oh.
Ipapayong na.
Naggayon. Ah, pwede na pangpayong.
four kilo na pa di.
Ayun na nga, sobrang namangha nga tayo doon sa mga dahon ng gabi dahil napakalalaki nga nito. Ito nga eh, pwede na talagang gawing payong kapag umuulan. As in, sobrang lalaki talaga niya. Ayan no, kung nakikita niyo yan, sobrang laki nito. Ay tatlong piraso lang gawin mo nito ay may ulam ka na talaga. Ay talagang natatawa nga sila sa akin dahil sobrang namamangha ako sa sobrang laki nga nito. Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganito kalaking gabi. O di ba nakakamangha naman talaga, di ba? Ito na nga pala yung nakuha namin. Kunti nga lang yan dahil nakakahiya naman dahil hiningi lang namin. Syempre para sa susunod manghihingi ulit tayo. O di ba? Ang galing manghingi ng ate nyo. Hanggang dito na lang po muna ang ating mini vlog. At kung nakarating ka nga hanggang sa video na ito ay huwag mong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you for watching!